JunixAllaroundTV.
So ayan guys, uh, dito tayo sa ilalim ng puno, no. Bali, naglibot-libot kasi tayo dahil meron tayong nakita, no, na may baka dito. Tapos masyadong napabayaan ang lugar na to eh. Uh, simula nung umalis kami papuntang Davao, nagtrabaho, no. So napabayaan. Uh, lagi kasi walang tao kasi wala rin dito yung uh, parents ng asawa ko. Nasa ano rin sa mga anak niya. So ngayon napabayaan to. May kalabaw, may baka. So nasisira yung ibang tanim, no? At saka yun nga, meron tayong mga nakikitang mga bunot dito ng niyog. So dito na sila nagbubunot. Tapos alam mo na, uh, tungkol nga pala doon sa uh, mga magnanakaw, no. Uh, um, mag-ano naman kayo na yung pinapakain natin sa mga anak natin or sa sarili natin, eh, ninanakaw lang, di ba? Uh, ayan, papakita ko sa inyo ang mga ebidensya, no, ng mga nyug natin, no? Puro bunot na lang. Ayan, ito pa, yan. So ayan, sana uh, hindi hindi kasi tayo makapagsabi na kung sino lang, di ba? Pero ang alam ko, itong pagkakaano ng bunot is expert siya sa pagbubunot ng nyug. Uh, kasi mapapansin mo, malalaki yung ano ng uh, nyug, no? Yung pagka ganon niya ng bunot. So expert siya. Tapos dahil walang tao, uh, magagawa niya na magbunot kahit na araw. Uh, kahit na ganito, ganitong araw, kahit na magbubunot pa siya dyan sa harap dahil wala dyan parati ang mga ang bayaw ko, no. Uh, minsan nasa riverside sila. I mean sa ma- malapit na sa ano, no, sa beach. So meron kasi siyang ano doon, uh, parang ginagawang tindahan. So yung partner naman niya nagtatrabaho din. So walang tao dito parati. Uh, pwede silang magnakaw sa gabi, araw, hapon. So ayan, doon sa inyo, sa mga magnanakaw, uh, Mahiya-hiya kayo. Huwag naman yung puro kinakain nyo eh galing sa pagnanakaw, no? Nauubos na itong mga niyog dito. Uh, lahat ay nakikita natin na talagang uh, dito sila kumukuha ng pera, no? Dito naman sa mga ano na to, yung alam mo yung bawal na ano, trespassing na kasi ito eh. Uh, maglagay ka ng baka, kalabaw, kung ano-ano dyan, kambing. Hindi pwede yan eh. Kasi meron tayong mga tinanim na mga uh, bagong niyog. So, paano lalaki yan? Di ba? At saka pag, kasi pag niyugan, hindi yan pinapastuhan ng mga kung ano-anong hayop kasi uh, hihina ang pagbubunga ng niyog dahil sa wala na. Di ba? Ganon yun. So, I hope na maintindihan nyo, lalo na dyan sa mga magnanakaw na yan, mahiya-hiya kayo, ang kakapal ng mukha nyo. Pero hayaan nyo pagbalik ko, uh, baka magkikita-kita tayo, no? Uh, sana mahiya kayo. Ako, hindi naman ako naghahamon sa inyo, pero pag nakita ko kayo, I'm sorry. Di ba? I'm sorry. Dahil alam ko, pareho tayong kumakain ng bigas, pareho tayong tinatablan ng kung ano mang mga ano na yan, di ba? Eh, siyempre, private property ka, pinasok ka, tapos kapag, siyempre, pag naano mo sila, naaktuhan mo sila ng laban, wala tayong magawa. So, sorry sa inyo ha, pag nahuli ko kayo. So, ayan, maraming maraming salamat sa inyo.